Hello mga master, JLos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking i-share sa inyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng bautismo sa pangalan or paano ito ginaganap. So sa unang nating episode mga master, ang nabanggit na natin doon ay bautismo na tatlong uri. Ito yung bautismo sa tubig, bautismo sa pangalan, at bautismo sa Espiritu Santo. At ang bautismo ay dalawa ang bautismo na ibig sabihin sa talinghaga. Bautismo na paglilinis at kasal. So, ang kasal po at bautismo ay pareho lang po yung ibig sabihin pagdating naman sa talinghaga ng ating Panginoong Hesus. So ngayon, sa hindi pa nakapanood sa doon sa bautismo sa tubig, kung ano ibig sabihin, ay scroll lang naman po ang ating channel sa ating video. At doon nyo na po panoorin kung ano sa ating last episode ang bautismo sa tubig. So ngayon naman, tatalakayin natin ang bautismo sa Espiritu. Ang bautismo sa pangalan. At sa susunod nating episode naman pala yung bautismo sa Espiritu Santo. So ngayon, babasahin natin sa Mateo chapter 28 verse 19. Ito yung sabi ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So ito po ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad. Na bautismo sila sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. So, ayun nga po, ang ibig sabihin po ng bautismo sa pangalan ay ibig sabihin po, bautismo sa aral ng kanyang pangalan, sa kanyang aral, sa kanyang salita, sa kanyang kautusan. Yun po ang ibig sabihin ng mga master. Kasi pag mayroon ka ng aral ng ating Panginoong Hesus, ng kanyang salita, ang gagawin mo kasi, tatanggapin mo yon at isasagawa. Ngayon, ang aral kasi ng ating Panginoong Hesus ay humingi ka ng kapatawaran at magpatawad ka rin sa iyong kapwa at gumawa ka ng mabuti. So kapag humihingi ka na kasi ng kapatawaran sa iyong mga kasalanan mga master, papatawarin ka ng Diyos at doon pa lang ay nabautismuhan ka na or nalinis ka na. So yun po ang ibig sabihin ng mga master. Ang bautismo po sa tubig at bautismo po sa pangalan ay pareho lang po yung pareho lang po yung ang paglilinis. Ang kaibahan lamang, ito ay sa tubig, sa pamamaraan ng tubig na sa kay Juan, at ang sa kay Jesus Christ naman ay sa bautismo sa pangalan at bautismo pala sa Espiritu Santo. Pero sa sunod naman natin yung Espiritu Santo. So ang bautismo sa pangalan, ayun po yung kanyang aral. Kaya ibig sabihin, bautismo mo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ibig sabihin sa kanyang mga alagad ay ipangaral mo ang kanyang salita, ipangaral mo ang kanyang kautusan, ipangaral mo ang kanyang pangalan. So yun po ang ibig sabihin nun. So kapag natanggap po yung aral nating Panginoong Hesus, humingi ka ng kapatawaran, gumawa ka na ng mabuti, at nagpatawad ka sa iyong kapwa, at doon na po kayo nabautismuhan ng ating Panginoong Hesus, at doon na po kayo nagiging malinis o nabautismuhan na po kayo. So pareho lang po ang bautismo sa tubig at bautismo sa pangalan. Ngayon, ang kaibahan naman Sa tubig, mga master, gagaya nga doon sa naunang mga Kristyanismo na nagpabautismo sa kay Pablo, ay sorry, sa nagpabautismo sa mga apostol, sinabihan sila ni Pablo na mabuti na lamang ay wala ni isa sa kanila ang binautismohan niya. Kasi si Pablo ay ang ginawa lang niya ay nangaral lamang sa salita ng Diyos. Yung nabautismohan kasi doon sa tubig, mga master, ng mga ibang mga apostol, ay gumawa din sila ng hindi maganda. Gumawa din sila ng hindi mabuti. Kung bumalik sila sa dati nilang gawa. Kaya yung bautismo nila sa tubig, parang nabaliwala lang din. Yung paglilinis nila, nadumihan din sila ulit. Kasi yung sa tubig kasi, madali lang siyang gawin pagkatapos gagawa ka naman ulit ng kasalanan. So parang doon lamang nabaliwala yung kanilang pagbabautismo. So ganoon din po sa panahon ngayon, mayroong iba naman ngayon na nagpabautismo sa atin, kagaya sa iba sa Katoliko or sa born again or sa Christian or sa Baptist or sa ibang religion. Ganoon din po, nagpabautismo sila sa Katoliko, pagkatapos lumipas ng ilang buwan, ilang taon, umalis na naman, lumipat na naman. Kasi yun na nga, madali lang sa kanila magpabautismo, tapos pag di nila naintindihan yung salita, yung aral ng isang religion, aalis na naman sila. Kasi kulang sa kanila yung bautismo sa aral, <clears throat> yung sa bautismo sa pangalan. Kaya yung sa tubig, hanggang doon lang sila. Hindi nila na ano yung bautismo sa pangalan. Ang kaibahan naman sa bautismo sa pangalan, yun yung aral ng ating Panginoong Hesus, na kung saan naintindihan mo na, naunawaan mo na. So kahit anumang explain sa'yo ng iba, anumang paliwanag sa'yo ng iba, hindi ka na matitinag kasi naintindihan mo na yung aral nila. Naintindihan mo na yung aral ng ating Panginoong Hesus. So hindi ka na matitinag, hindi ka na mababaling pa sa iba, mapunta pa sa iba. Mananatili ka doon sa isang aral ng ating Panginoong Hesus. Kumbaga, doon ka na. So, doon pa lang, nabautismo ka na sa kanyang pangalan. Ibig sabihin, naintindihan mo na siya na ang kanyang salita. So, mas matibay po ang bautismo ng pangalan kumpara sa bautismo sa tubig, kasi yung sa tubig nababaliwala siya. So, ibig sabihin naman, mas matibay yung ano, pero hindi naman ibig sabihin na pareho mo siyang baliwalain. Dapat ka pa rin magpabautismo sa tubig at magpabautismo sa pangalan, kasi kung halimbawa naintindihan mo na sa pangalan, magpabautismo ka rin sa tubig. Kung nabautismo na sa tubig, so dapat pagtibayin mo rin yung aral sa iyong pangalan. Kasi pareho po kasi yung ginanap yun. Kaya nga, kahit si Lord Jesus Christ ay nagbabautismo din sa tubig. Kaya siya ganon. Pero sa panahon ngayon, kung minsan, ang nangyayari, Ayun na nga, madali na lang magpabautismo, tapos pag hindi nila naintindihan, lilipat naman, kaya nabaliwala yung bautismo sa tubig. Kahit nga doon sa panahon nga ng mga Kristiyano noong panahon ng mga apostol, nabaliwala yung bautismo sa tubig. Kaya ang kay Juan kasi, bautismo sa tubig. So kay Lord God Jesus Christ naman, ay bautismo sa pangalan. Pero si Lord God Jesus Christ ay nagbabautismo siya sa kay Juan sa tubig. So yun ang po yung ibig sabihin ng mga master. So ngayon, magbabasa naman tayo ng mga dito nasusulat sa Bible ang nabautismohan naman sa pangalan. So ngayon, babasahin natin dito sa Lucas chapter 19 verse 9 mga master. Ito yung si Zaqueo na isang maniningil ng buwis. So sa kanyang pagiging maniningil ng buwis ay nanalig sa kay Lord God Jesus Christ at ito yung kanyang sabi. Sa Lucas 19, Lucas chapter 19, verse 8. Sinabi dito, tumayo si Zaqueo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian, at kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isauli ko sa kanya." At sinasabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayan ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." So dito si Zaqueo, naligtas siya, nalinis siya ng Diyos sa pananalig sa kay Lord God Jesus Christ, naniwala sa kanyang salita. So dito pa lang, nabautismo na si Zaqueo sa pamamagitan sa kanyang pangalan, sa kanyang salita ni Lord God Jesus Christ. Kaya siya nagbago, gumawa siya ng mabuti, at kung ano man yung kanyang mga nagawang kasalanan, ano pwede niyang dublihin yung kanyang ibalik kapag kung mayroon man siyang nadayang mga taong kanyang nabayaran, hindi nabayaran. Ngayon naman, ang isa pang babasahin natin mga master ay ang isa pang nabautismo sa kanyang pangalan ay itong nung pinako si Lord God Jesus Christ na mayroon siyang katabing magnanakaw, at ito yung sabi sa Lucas chapter 23 verse 41. Ang sabi dito, "Matuwid lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama." At sinabi niya, Jesus, "Alalahanin mo ako kapag naghari ka na." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso." So ito yung dalawang halimbawa natin mga master na mabasa sa Bible na sila ay naligtas ng Diyos sa pamamagitan ng bautismo sa pangalan. Hindi na po sila dito na bautismo o dumaan pa ng bautismo sa tubig. Kaya Sila, nadirekta sila sa bautismo sa pangalan sa pamamagitan ng aral nga ni Lord Jesus Christ. So, ibig sabihin, ang pangalan ng bautismo sa pangalan at bautismo sa tubig ay isa lang po doon. Kahit sa alin man doon ang pwedeng ganapin mo, basta mapagtibay mo lamang ang iyong pananalig, pananampalataya, maliligtas ka. Pero yun nga, hindi mo pwedeng nagpabautismo ka lang na parang binabaliwala mo lang yung pagbautismo mo sa tubig o bautismo sa pangalan. Kasi mayroon kasi nagbabautismo na hindi nga nila ganon ka-acceptable yung mga bagay-bagay. Kagaya na lamang, bago ka kasi bautismo sa tubig, minsan in-explain sa'yo kung anong ibig sabihin, kung bakit ka, na ito yung paniniwala namin, ito yung paniniwala sa ganito. So dapat naintindihan. So yung iba, mabilis lamang magpabautismo, pag di nila naintindihan ay aalis na. Tapos, sa pangalan kasi, once na nabautismo ko na sa pangalan, napagtibay mo na yon, hindi ka basta-basta. Kumbaga, mas matibay po ang pagganap ng bautismo sa pangalan. So, kapag magbautismo kayo, huwag niyo masyadong madaliin yung bautismo sa tubig. Pagtibayin niyo muna yung bautismo sa pangalan. Huwag kayong basta-basta kasi, yun nga, magbautismo kayo sa tubig, tapos meron na kayong hindi naintindihan, meron ko nanunuan, lilipat na naman kayo. So, baliwala lang din yung bautismo ninyo. So, pagtibayin ninyo yung bautismo sa tubig, kasi doon pa lang, maliligtas na naman kayo. Hindi naman ibig sabihin na nabautismohan ka kasi sa tubig, maliligtas ka na. Doon kasi sa bautismo sa pangalan kasi, once na nabautismo ka sa pangalan, Diyos pa rin nakakaalam doon kung maliligtas ka. Ganoon din naman sa tubig. Pero mas matibay ang bautismo sa pangalan kumpara sa tubig kasi nga na nadadaya ang tubig. Kasi marami talagang nadadaya sa pananampalataya na gusto lang nila sa ganito, sa ganyan. Kaya naging ganon yung kanilang faith naman, mga master. Ngayon, ang bautismo sa pangalan ay siyempre sinusubok yan ng iyong katapatan. Kaya nga, ang iba kapag nagpabautismo ay sa isang religion ay sinusubok yung kanilang faith. Kaya hindi maiwasan na yung iba nagpabautismo nga sa tubig, aalis. Kasi dahil din naman po yun sa mga aral na nababago o binabago o di mayroong mga hindi nagustuhan. Kasi mayroon ka po kasi talagang namumuno na akala natin ay mabuti, yung pala ay hindi. Kasi ang namumuno kasi tao sa ating religion kasi sa mga grupo natin, may mga pastor, pare, ministro. Kung minsan iba-iba ang tao, iba-iba ang ugali. So hindi tayo naaakma doon sa ugali na gusto nila o susundin natin. Kaya minsan yung iba humihiwalay, minsan umaalis kasi nga hindi nila naintindihan yung aral na ng pastor, no? Lalo na kung yung iba, minsan napapahiya, minsan sinasabihan ng ganito, ng ganyan, o minsan naman pinapagawa nila yung hindi nila gustong gawin at sa tingin nila hindi na tama.
So kaya yung iba ay naglilipat ng ibang religion. Pero ganun pa man, basta ang hanapin mo lang naman palagi ay si Lord God Jesus Christ. So isa lang naman pa rin ang ano natin, ang yung pupuntahan, yung pangalan ng ating Panginoong Jesus, kung saan talaga tayo mas nakakaintindi at doon tayo mananatili, mga master. So ngayon mga master, ang susunod naman natin talakayin sa next episode naman ay ang bautismo naman sa Espiritu Santo. Kung ano nga bang ibig sabihin nun at kung paano ito ginaganap, mga master. So po mga master, hanggang dito na po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat, mga master.